Ha! Wash out mga idol. Naandito kita sa palaisdaan ng Kuya Alan. Napakatihan ito oh. Kaya pala napakatihan. Magasabog ng ipot dito. Ano ito? Uy, bagongon oh. Bagongon. Ito pa oh, bagongon. Ayan pa oh.
Mamamatay kasi yan mamaya.
Ayan oh. Ayan, bagungon. Masarap ito sa ano, ginataan. Ano ito?
Mapasuka.
Ah, okay, buhay pa. Ito pa. Kasagaran lang ang laki. Ito pa.
Hindi sabihin.
Pwede na ito maliliit.
Ito
Diyan ka na, kati ka.
Ayan oh. Iyam.
Na, iwan pa mo.
Ayun, nining oh, sa may tubig oh.
Ay, laki oh, sayang ano.
Yun.
Uy, linaw ng mata.
Siyempre.
Talaga.
Tingnan mo yung hipon oh. Na,
Kinain na yung ano?
Katang.
Katang. Ayan oh. Bagungon is everywhere.
Parang lubog-lubog dito oh. Sa gitna.
Pala, inabukod yung ano, yung maliliit.
Ay, maliit.
ayan. Ang dami man.
Ay, nalaglag.
Ay, nalaglag.
Ay.
Hindi baga ito. Yan. Ayan ang maganda. Nining doon sa gitna marami. Doon oh.
Ate, ah.
Oh.
Ate, parang may galit ka naman, ate.
Diyan. Hindi man yan ano.
Saan ka dyan madaan?
Dito oh. Di ba dati nun ay inaano ko yan?
Sige daw. Ngayon.
Ikaw
Ikaw, dali.
Inalusong ko yan.
Ikaw daw.
daw, lusong daw. Ikaw talaga, ikaw daw.
Ha? Ay, masakit nga yung paa.